Rolling. Oh, sorry. Yes, this is also the first time you'll sign up with ABS-CBN.
Yes po, it's my first time.
Ok anong feeling na final legal na legal ano yung binding na talaga yung relationship mo with ABS-CBN?
Um, it's an honor, um, dami kong gustong pasalamatan.
Hmm.
Sobrang excited for this year, for for the next two years at, um, very, very thankful.
Hmm. Oo, okey. Ano na, after Probinsyano meron ka na bang naiisip na gagawin or meron na ba silang nasabi? Or how long will you stay in Probinsyano?
Um, hanggang sa dulo po sa sana. <laughs> Abangan po natin yung mga susunod na pangyayari sa Probinsyano.
Mm, oo.
Pero marami pa pong mga sorpresa yung kailangan abangan, marami pang mga kwentong mag-u-unfold pa.
Hmm.
And after, meron din po kaming plans for for, um, maybe a movie?
Oh, okey. Ik ikaw ba hindi mo hindi mo naisip na mangyayari 'to, to be teamed up with Coco, to be part of the number 1 primetime show?
But di pa sure. Planning. <laughs> Hindi po.
Oo.
Lahat yun ex unexpected.
Mm.
Um, nagsimula rin po yun sa PBB.
Oo.
So, nung tinawagan ako for PBB, na-excite ako and then after nun, pagkalabas ko sinabi na Probinsyano nga po, ganyan. So, shocking, overwhelming, um, and ang laki-laking blessing po talaga.
Hmm. Do you still get to see yung PBB housemates mo or do you even have a group, a Viber group?
Hindi po eh. Meron po kaming Viber group, so dun lang po kami nakakapag-usap pero hindi na po kami nagkikita kasi Monday to Saturday yung taping namin eh, everyday.
Hmm. Hmm. Oh, ilan sa kanila nasa road to papunta na dun sa finals. How do you feel about them na nandun sila sila yung hashtags at saka si Nico, mm, Elise, si Jinri naalis na, eh.
Oo nga po. Mhm, Nico, Makoy, Elise. Um, sorry.
Oh, yun.
Opo, sorry ah.
Mm.
Um, I am excited, tapos si Makoy po kasi kapatid ko sa Probinsyano.
Oo.
So, <laughs> tingnan po natin kung <laughs> kung makakabalik pa po, um, and nandun po ako sa big night.
Hmm. Hmm.
So, excited po akong makasama sila sa big night.
Okey.
Pero kasama pa sa contract signing ko right now da kasi may kasi may mga, um, balita na ikaw yung mag-aano ng Darna, eh, may no nag-o-offer sa'yo.
Ayun na ba? Ito na ba yung pag-sign ng contract?
Mm, eto na ba?
Ito na ba yung major project?
Hindi po, hindi po.
Mm, mm. Pero given a chance, oo.
But have you heard about it?
Opo, nakikita ko po sa Twitter, nakikita ko sa sa
Oh, oh.
Mm.
Facebook, um, pero hindi po.
Mm. Pero anong pakiramdam kasi ikaw yung talaga maraming mga fans or mga viewers or mga ano na talagang ikaw yung inaano nila mag mag-ano ng Darna?
Um, sobrang laking honor na kahit sabihin mo, even if I don't get to play the role, um, kung isa ako sa mga iniisip nila na posible, sobrang nakakatuwa.
Oh. Oo. Yes. Hmm.
Ang ang just the fact na kas <laughs> naiisip nila na dapat maging part ako or choice, thankful, thankful.
Oo.
Pero wala pa po talaga.
Eh and of course walang kumatayang issue about you and Coco.
Kasi ang ayun na nga, very, very natural yung nakikita sa inyong chemistry.
Mhm. Chemistry. Ah.
So, beyond or or behind the camera, is he also that way to you?
Ah, gentleman naman po kasi talaga siya. Um, sobrang mabait siya sa lahat sa amin sa set.
Hmm.
Ah, maasikaso po talaga siya sa lahat sa amin sa set. Um, mabuting tao talaga.
Pero 'pag nalalagyan ng mali siya or naaano ng ibang
Ay, wag na po natin lagyan ng mali siya.
Dahil dahil hindi ka ba prepare, dahil hindi ka ba
Hindi po, wala po, wala po.
Kasi Julia was once asked, bagay daw kayo ni Coco.
Ah, ay parang nakita ko nga po yata yung interview na yun.
Sabi niya Oh, yun.
Nakakatuwa kung kung bagay, nakakatuwa kung iniisip na maganda yung chemistry kasi yun naman po talaga yung gusto naming ipakita sa show at talagang sinusubukan naming, ah, mag-work together, mag-usap lagi offset, para pagdating namin sa eksena madali lang.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi, um, yung chemistry nga po tsaka friendship, com comfortable na rin kami sa isa't isa, so Di
But do you get feedback from the fans of Coco and Julia na siyempre yun nga nakikita nga na bagay kayo or may chemistry kayo. Do you get feedback from them or do you get ano?
Hmm. Opo, marami. Mga Coco Jam, Coco Belle, Coco Jewel.
Oo.
Thankful naman din ako sa mga nagre-retweet, yung mga nagsu-support.
Oo.
Opo.
Kayo ba may fans club na rin, Coco ano?
Coco Yas.
Oh!
Ay, cute. Do you see yourself ever falling for someone like Coco?
Um, ah, pwede naman po, why not? Why not? Um, mabait, um, tulad nga rin po ng sinabi ko sa ibang mga interviews dati, um, s mabait talaga na tao, sincere, hardworking, ah, maasikaso si Coco.
But.
So.